Pas na ang ika-150 taong kaarawan ng ating bayani si Gat Andres Bonifacio. Ngunit
Naglakas loob na mamuno sa lahat ng kabataan. Si Bonifacio kasi ano siya eh, kabataan din siya eh.
Ay isang dakilang leader. Leader manggagawa siya na kung saan naranasan niya ang pagmamalupit ng mga Kastila sa mga manggagawa.
Si Andres Bonifacio may simpleng buhay. Simpleng buhay na kung saan nagtatrabaho siya, isa siyang manggagawa.
May mga rebolusyonaryong umani ng kanilang diwa.
Karapat-dapat na tularan. Isa siya sa mga nagtuturo sa atin na bilang isang guro, dapat turuan natin yung mga kabataan na maglingkod sa bayan.
Sa kasaysayan, naging supremo siya, bilang siya naging supremo, ay tinaguyod niya na mag-organisa, na mamulat, na maghimagsik, kung saan ang walang ibang magpapalaya sa ating bayan, kundi ang isang himagsikan at sama-samang rebolusyon.
Bonifacio ay itinuturing nating ama ng rebolusyonaryong Pilipino na nagsimula ng isang malawakang rebolusyon, hindi lamang sa mismong bayan natin, kundi mismo sa kultura at kaisipan ng mga Pilipino.
Kasama siya dun sa mga inaalipin ng mga Kastila. Yun yan. Kaya para sa akin, ganun ko nirepresenta si Bonifacio. At buhay sa diwa't damdamin ko yung si Bonifacio. Dahil bilang kabataan na lumalaban at alam kung ano ang pagsasamantala at pang-api ng maling sistema natin, eh, itutuloy ko ang laban. Kaparehas ng ginawa ng kabataan si Bonifacio.